Grabe ang mga gwardiya na to. So yun guys, no, pagmasdan nyo mabuti yung video na to guys, no, para kayo na rin magsabi kung tama ba ang ginagawa ng mga gwardiya na to, no? So ang lulupit ng mga gwardiya na to guys, no? Grabe. Share nyo po itong ating video guys para malaman nyo talaga kung ano yung uh, dapat dyan or yung tamang proseso dyan, no? Ay grabe itong mga gwardiya ito, ang lulupit nito. Ayan, no. May palabas kasi dyan guys na sasakyan, ayan, no. Uh, pagmasdan natin kung anong gagawin nila. Ayan na, ayan na. Share nyo guys para malaman din ng mga iba nating uh, mga kapwa security guard kung ano talagang tamang trabaho dyan. Uh, palabas yung sasakyan dyan. Uh, pagmasdan natin kung anong gagawin nila. Ayan na, ayan na. Ayan guys, no? Yan, nilapitan ng dalawang guard, oh. Ayan, oh. Ah, grabe guys, no? Ang lulupit, pati yung hood talagang chine-check, no? Yan, yan ang uh, tamang proseso, tamang uh, trabaho. Pag uh, lumabas yung sasakyan, dapat ganyan talaga, ayan, no? So ikutan talaga isa-isa, check isa-isa. Yan ang tamang proseso. Yan. Tapos i-check. Yan. So grabe guys talaga. Yan, ang lulupit talaga ng mga guard ito. Grabe, ano? Yan ang tamang proseso talaga. Ang lulupit, oh. Yan. Talagang chine-check talaga ng maigi at uh, in-explain talaga sa customer para mag-satisfied yung customer. Yan ang tama. Yan. Yan ang tamang trabaho. Yan. Sa mga gwardiya natin. Yan, gayahin nyo yan, no? Ang lulupit ng mga guard na yan. Yan, no? Oh, yan. Tapos i-record. Ang lulupit ng mga guard na yan. Yan ang tamang proseso. Yan ang tamang uh, trabaho. Yan. Ah, grabe, ang lulupit. Oh, yan guys, palabas na yan. So yan guys, maraming salamat.